Para dito lang gumaganyan ka, ano ba?
Ito, hoy, ganun mo na yan. Ganyan palang gusto ko. Ayan, ayan, ayan.
Please lang naman kasi kung ano lang, para ganyan lang, pwede naman mamili.
Ayan. Tara na, uwi na tayo. Tingnan mo, Mari ko. Iniwan nila dyan, ang dami pang kanin.
Oo nga, sino ba kumain ng mga yan?
Ang mahal-mahal ng bigas ngayon, tapos kumain. Asaan ba si Joe?
Ma, ma ano to?
Joe, ano bang ginagawa niyo dyan? Sayang yung bigas, oh!
Yan na naman tayo eh. Ma, nakakaya naman sa bisita ko, umalis lang sila saglit lang.
Eh, bakit hindi kayo nagligpit dito ng ano mga pinagkainan nyo?
Aayusin ko naman yan, mamaya na.
Kailan? Nilalangaw na yan, oh!
Kaya nga mamaya, uy, puro ka na naman dakdak eh, yan ka na naman eh.
Asaan yung mga bisita mo? Kumain lang dito, hindi man lang marunong magligpit.
Maghintay ka nga, ma. Mamaya na kasi mag... Puro ka na naman, yan na naman, pagagalitan mo na naman ako.
Anong maghintay? Bago kayo kung anong gawin nyo, dapat na, nagligpit na kayo rito dahil oh, nilalangaw na. At saka yung kanin, sinayang nyo yung kanin, ang mahal-mahal ng bigas ngayon.
Tara na, nag- nag-uwi na ata yung mga bisita.
Ma, mamaya na, huwag ka na. Parating yung mga bisita ko, maya ka naman sa mga bisita ko.
Ako pang mahiya sa mga bisita mo. Naghanda na nga ako para mayroon kayong makain dyan. Tapos ako pa ngayon mahiya.
Ma, please.
Hindi kayo marunong magligpit.
Please naman, ma, mamaya na. Pati naman dito, pati sa bahay, ginaganyan mo na ako. Pati naman may mga bisita pa ako. oh.
Eh wala, hindi kayo marunong eh. Ako nga pagod na pagod kanina magluto niyan. Maghanda ng kakainan nyo. Tapos, ganyan lang, hindi kayo marunong magligpit dyan.
Pwede ba mamaya na lang, ma, nakakaya sa maraming tao. Parang ano, nandiyan ka na naman.
Nilalangaw na yung kinainan nyo. Dapat niligpit nyo na yan.
Hayaan mo na kasi may mga bisita pa siya eh.
Ma, uwi ko na lang sa bahay. Ako nang bahala rito.
Ano uwi sa bahay? Hayaan nyo nang nakaganyan, nakakaya sa mga dumadaan, oh. Nilalangaw na yung kanin pati dyan.
Ako na nga ang bahala. Wala kang, huwag ka naman ganyan dito.
At saka porket hindi kayo ang nagtatrabaho, hindi nyo eh, ano, inaano yung halaga ng bigas, ang mahal-mahal.
Huwag ka- Ma, please lang, mami, please lang.
Dapat inaubos mo yan sa
Napapahiya na yan sa mga
Kaya nga,
mga barkada mo.
kaibigan niya.
tama na. Nakakaya naman, oh.
Bakit hindi nyo inubos yung kanin?
Ma, please lang. Doon na lang sa bahay. Ba't ba di naman dito? Inaano mo ako.
Anong doon sa bahay? Yan, napakamahal ngayon ang bigas. Inuulit ko sa'yo.
Oo, ma, nandun na tayo. Lagi na lang maganyan eh. Lagi na lang ganyan. Bakit ano ba?
Porket wala kayong mga trabaho, hindi nyo alam ang halaga ng kung paano bumili ng bigas? Ganyan lang?
Ma, please lang pa.
Dapat inubos nyo yan.
Mi, para dito lang gumaganyan ka. Ano ba?
Ito, hoy, ganun mo na yan. Ganyan palang gusto ko. Ayan, ayan, ayan.
Please lang naman kasi kung ano lang, para ganyan lang, pwede naman mamilig.
Ayan. Tara na, uwi na tayo. Tingnan mong ginagawa mo.
Eh, gusto mo yun, di ba?
Wala ka ng respeto sa nanay mo.
Ano ba naman kayong mag-ina kayo? Tingnan yung ginawa niyo dyan sa lamesa.
Respeto? Hindi mo nga ako marespeto sa mga kaibigan ko, di ba?
Hindi lalaki ang buto mo kung hindi ako nag-alaga sa'yo.
Dapat ganyan mo, porket ikaw nag-alaga sa akin, gusto mo akong pahiya kahit kanino na lang?
Tapos ganun ka na ngayon, mag- kung makasagot-sagot ka sa nanay mo pagkatapos kitang iluwan.
Tingnan yung ginawa niyo. Tara na, hayaan mo na yan.
Talagaan!
Tignan mo kasi ang ginagawa mo.
Napahiya kasi yan sa mga kaibigan niya eh.
Masyado mo akong pinapahiya, ma.
Hindi mo kasi ano yung effort ko, hindi mo binigyan ng halaga. Ako na nga ang nagtatrabaho, ako ang bumili ng pagkain. Pinaghanda ko kayo sa birthday mo. Tapos pinakain ko yung mga kasama mo, mga barkada mo. Tapos ngayon,
Yun nga, birthday ko, bakit mo ako, bakit mo ako papahiya?
at sa tingin mo ako, hindi mo ako pinayaan, ha?
Hayaan mo na, tara.
Na!
Kung hindi umuwi ka na lang, eh di pati naman dito.
Tama na doon niyo pag-uusapan sa bahay niyo yan. Huwag ganyan dito sa mga maraming tao.
Nakakaya eh, nakakaya yung ginagawa mo eh.
Pagkatapos kitang alagaan, ganyan ka na, ganyan ka na, wala kang utang na loob, hindi mo naisip ako yung nanay mo. Dinala kita ng siyam na buwan. Inalagaan kita, pinalaki kita, pinaaral kita, tapos ganyan lang iasta mo sa nanay mo?
Alam ko naman yun eh.
Tama na yan!
Nagpapasalamat nga ako, di ba?
Hindi mo alam, hindi mo alam, anak, kung gaano kasakit sa isang ina.
Nagpapasalamat nga ako eh.
Nasagot-sagutin mo na lang ako.
Eh kasi ma, pinabayaan niyo ako eh. Pinabayaan mo akong ano na lang eh.
Doon na kayo mag-usap sa bahay niyo, huwag dito sa maraming tao kasi. Ayan ang ginagawa niyo.
Hindi ganyan ang pagpalaki sa'yo. Bakit habang tumatagal ka kung kailan nakatapos ka ng pag-aaral, hindi mo na ginagalang nanay mo?
Tara na!
Wala, alam ko naman yun eh. Pero mas, ah, gusto ko lang, respetuhin mo ako. Lumikluklog ka. Nakakaya eh. Lumikluklog ka. Nakakaya siyempre yung ginagawa mo eh, parang ano eh. Oo no, magdadrama ka na naman.
Pinapaya mo ako sa mga tao. Dapat hindi mo sinasagot nanay mo. Ako pa rin ang nanay mo. Dapat hindi ka marunong magsagot-sagot ng ganyan. Tinaob mo ba yung lamesa?
Ma, ma, pasensya ka na. Nabigla lang ako, ma. Pasensya ka na. Bisita, yun mga bisita. Pasensya ka na, ma. Nabigla lang ako, patawad po. ah. Tita, patawad, tita.
Doon, pag-uusapan yan sa bahay niyo, huwag dito sa ano.
Pasensya na, pasensya na po. Sorry po, sorry po. Sorry ma, sorry. Pasensya na ma. Nabigla lang kasi ako ma, please lang po.
Sorry din, anak.
Sorry ma.
Ikaw kasi.
Sorry po. Sige ma.